Halatang halata naman sa kanyang itsura na talagang parang inis na inis siya, no? Kaya nga binanggit ko sa kanya na hindi ako nagagalit sa iyo kahit na ikaw ay naiinis kanina pa. Talagang halatang halata mo na hindi niya gusto ang mga katanungan binibigay sa kanya. You know?
Pero yun nga, anong tingin niyo po, matagal na kayo dyan sa Kongreso, no? Ano, was this the first time that you encountered something like this? Kung saan yung isang tagapamuno ng isang ahensya na nagre-request ng budget sa Kongreso na kinatawan ng mga tao, naging ganun po yung asal.
Yeah, it's my first time actually. I've been in Congress since 2004. It's my first time na ginaganon kami, no? Kaya tinanong ko siya kung meron kaming karapatan mag-scrutinize. Ayaw niya sagutin ng mahusay. Buti nga, naging very, ano ko pa ako sa kanya, eh, naging very kind and quite candid, no? Pero hindi ko naman siya parang hindi nirespeto bilang Vice President. Pero para bang nakita ko, kaya nakita ko na hindi niya nirespeto ng Kongreso. Hindi niya kinikilala na kami talaga ang dapat na mag-scrutinize ng budget at mag-approve ng kanyang budget. I do not know why, no? If she thinks that pinupolitika siya ng iba, o sabihin na natin, okay? Eh ako hindi ko siya pinupolitika eh. I'm just asking a very, very simple question to her, no? Ang taong bayan nanonood eh. Hindi politika ito, kundi this is the mandate of Congress na ayaw niyang sagutin. Oo.
Ano po sa tingin niyo, Congressman, yung ano? Kumbaga, what did it reveal about the Vice President? Itong kanyang pagsagot kahapon. What did it say about the Vice President?
Well, ang nag-reveal sa kanya is that everything that is being done by Congress is trying to put Duterte's out. Diba? Ang ibig sabihin nun eh, it's nothing but politics. Wag nang iisipin yung ganung bagay, no? Whether it be sa kanyang pananaw, politics yan, o ano pa mang reason yan, ang karapatan niya, sagutin ng mahusay ang mga katanungan ng mga kongresista sapagkat karapatan din namin yun. Minsan lang mangyayari yun sa kanya eh.
Nandun ba kayo?
Pagkatapos na ma-approve ang kanyang budget, tapos na eh. No? Eh, ano lang yan eh. That's one day or 2 days. After that, it's all over.
Yun nga eh, nakakagulat din eh. Kahit sinong reasonable person naman na nanonood, talagang magugulat. Tsaka, kumbaga, nakaka-insulto for congressmen eh, no? Yun nangyari. Paano pala, no? Kasi I think nung pumasok kayo, you were not there at the start, tama po ba? When she delivered her opening statements and presentation?
No, I wasn't there at the start. I was there in the midst of it and then later on umalis ako dahil meron ako ano eh, susunod na ako yung sponsor ng budget ng ombudsman eh. So I talked with as Ombudsman Martires first and his deputy and afterwards. Pero nanonood kami ng hearing, no. And afterwards I came down because it was my time to ask questions.
Eh, paano?
Isa nga lang ang question ko, Christian eh.
Kung,
Isa lang eh.
Yun nga, sir. Pero how did you catch yung mga binanggit niya and what specifically ticked you off?
Well, what ticked me off is this, no? For hours, since the very beginning of the briefing, she has been answering the same kind of answer, no? And she is trying to evade the question actually, no? Kasi, siyempre, palagi niyang binabanggit na I will only be answering the budget for 2025, no? Palagi niya nang sinasabi niya, whatever the questions might be. Eh, very clear naman. Very clear naman ang question. At sasagutin lang niya, eh, sinasabi niya that only COA can answer that and I would have no, and I do, you don't have any authority over me to answer those questions because it's in the court, it's in COA, ganun mga bagay ba. I was just very quiet about it until such time na ako na and I asked the question that should be asked actually. Oo. Na talaga bang yeah, naniniwala ba siya na that Congress has the right to scrutinize the budget? And still, she refused to answer. <laughs> And that is what really ticked me off. No? Akala niya, siguro, eh, matatapos na yung katanungan ko. So, katulad na ginagawa niya, eh, talagang paulit-ulit ko siya tungkol diyan hanggat sagutin niya ako.
Nung minomonitor niyo yung mga sinasabi ni Vice President, tsaka siguro nung nandun na kayo mismo sa hall nung pagdinig, nakakatinginan ba kayo ng ibang mga kongresista? Kasi <laughs> iba yung action eh, no? Hindi ba naiwasan yung gano'n, nagkakatinginan, bakit ganito yung asal nitong ating panauhin?
Yes, in fact, alam mo, sa totoo lang, eh, nakaka-insulto, no? Para bang sa aking pananaw, eh, Vice President ako, congressman lang kayo. Ganun ba? And <laughs> something that she should realize na meron kaming sarili-sariling mandato according to the Constitution.
Eh bakit kaya sa tingin niyo umabot sa ganito yung parang pakikitungo ng Vice President sa mga kongresista?
Well,
Malinaw naman kasi yan eh, di ba? May separation of powers pero co-equal bodies kayo.
That's right. And every congressman has the right to question whether it be a fund that happened in 2022. Karapatan pa rin ng congressman tanungin siya kung ano nangyari, kung anong ginawa. Yun lang yun naman eh. And afterwards, we proceed to talk about the budget, no, that she has for 2025. Pero kinakailangan sagutin niya muna kung ano nangyari doon sa binigay sa kanya ng Kongreso the last time.